Hello everyone! Yan, baha-baha pa dito. Medyo nag-subside na yung water. It's April twenty-two. Kaso medyo baha pa at saka maano, mabaho yung amoy. Tsaka yan, oh. Ma, anong tawag dito? Meron pa rin. Iba yung amoy niya. Tapos na-stuck. Ayan, oh. Medyo ano pa rin dito, oh. Baha pa rin dyan. Okay, yan. Wala. Lumabas tayo with my <laughs> alaga. So, maputik yung kalsada. So, dito rin, oh. Yan. Kalabas-labas tayo. Ikot-ikot. At, maano pa rin. Yan. Maputik. Yan. Makimarites tayo sa nangyaring baha. <laughs> It's Monday, actually going to one month na, ano? Ay, one month, one week. Okay, tignan natin yung dating ano. See? It's water. <laughs> Nakaboots tayo. Kasi talagang baha pa, oh. Yan yung park na pinupuntahan. So, yan yung nangyari. Kaya talagang grabe, ang daming lilinisin dito. No? Ang daming ano nangyari. Yan. Tapos ikutin natin ulit yung doon. Yan. Yan po. So, one week na.